Good morning mga boss. Isang mapagpalang araw sa inyo mga boss. Sa nakikita nyo, um, daming gamit. Dahil po maghahasa po tayo ngayon mga boss. Gagamit tayo ng salamin. Clear na salamin mga boss. Dahil flat. Kailangan flat talaga yung paghahasa natin ito. Ito yung gagamit. Hasain natin mga boss. Yan. Mga talim ng clipper. Ayan mga boss. Medyo clipper tapos uh, bibilis. Ayan. Ito rin po ay hasaan na bareta. Yan mga boss. Mas maganda pino mga boss, eight thousand ganyan. Grits, eight thousand grits. three thousand pwede na. Yan ang pag-aasa natin ng mga gunting mga boss. Ito. Tapos, isusunod natin to. Mga purol na yan mga boss. Pati ito. May cord, corded pa tayo. Dito pala mga boss, dito sa pag-aasa natin ng talim ng clipper, gagamit tayo ng ano, mga boss. Ayan o. Clover compound. Yan. Kung bibili kayo nito mga boss, mabibili nyo to sa mga bilihan ng pyesa ng sasakyan. Yan. Mga bolts, mga ganyan. Yan. Kasi ginagamit din to sa paglinis ng makina. Yan. Tandaan nyo na mga boss ha. So, start! Start na tayo mga boss. Yan. Hasain natin lahat yan. Yun. So, ayun mga boss. Sa pag unahin muna natin hasain itong wall. Talim ng wall. Yan. Yan. Siguraduhin nyo mga boss na itong bago natin hasain ay nahugasan muna natin na mabuti. Kung maaari, sabunin para matanggal talaga yung mga buhok mga boss. Katulad nito. Walang mga buhok, wala nang buhok. Yan. Kasi hindi pwedeng may buhok mga boss. Then, ito na. Bubuksan na natin tong Clover compound. So, ayun na nga. Ang pangit. <laughs> Ito yung itsura ng ano, loob niya mga boss. Yan. Yan yung itsura. Siguro ito yung nakataob.
Ayan. Kaya naging ganito. Pero, kukuha lang tayo ng konti nito mga boss. Ganito lang oh. I-spread mo lang mga boss ng ganyan. Yan. Yan. Sa unang lagay, kunting-kunti lang talaga mga boss. Yan. Kunting-kunti lang. Ganyan lang. Yan. Anin nyo lang. Kakalatin nyo lang. Tapos ibalik nyo na to dito. Kung pwede, malinisin yung konti yung ano. Yan. Okay. Then, pag na-spread out na ng ganito mga boss, ayan, kikita nyo. Yan. Lalagyan nyo na ng oil. Oil mga boss. Yan. Yan. Okay lang damihan mga boss. Yung oil. Ayos lang yan. Mas maganda nga, mas maraming oil. Ayan. Pag okay na kayo. Ayos. Ayan, una nating lagi, laging inuuna hasain itong malaki. Yan, itong malaki. Ito. Ang paghasa niyan mga boss, sa unang pag ano, dahan-dahan mga boss. Ganyan. Dahan-dahan lang. Ang pag ang proper nito mga boss, ganito mga boss oh. Paikot. Paikot. Ganyan lang, paikot lang. Medyo maingay nga lang ito mga boss. Yan, paikot. Dahan-dahan lang. Laro-laruin nyo lang mga boss. Yan, ikot-ikot lang. Ikot. Yan lang. Ikot-ikot lang. Kung nakukuntian ka mga boss, pwede nyo dagdagan. Pwede nyo dagdagan ng ano, rubber compound. Kung nakukuntian, kung medyo di ka satisfied pa sa ano. Yan. Dagdagan nyo lang. Yan. Tapos, dahan-dahan pa rin. Dahan-dahan pa rin. Ganyan lang. Ikot-ikot lang mga boss. Kahit ano, ten minutes mga boss. Siguradong sigurado, maano na yan. Ma matalas na yan mga boss. ten minutes na ganito. Huwag na kayong mag-aksayo bayad-bayad sa ano, sa mga naghahasa. Kung kaya niyo naman mga boss. Dagdag kaalaman pa to.
Disclaimer lang na, disclaimer lang po ha, para lang to sa mga baguhan. Ah, gustong matuto maghasa, siyempre yung mga mga veterano dyan, master na yan. Yan, ganyan lang. Orasan nyo mga boss, ten minutes. Sure ball na yan. ten minutes. Ganyan lang. Pag nakaramdam kayo ng pag ginagamit niyo yung clipper niyo na ano na nangangagat na, medyo may sumasabit ng konti, ay huwag niyo nang antayin na pumurol mga boss. Anuhin niyo na. Yung pag-ikot nito mga boss ha, yung hindi mo hindi mo i ano, hindi mo siya i tawag nito. Yung magpe-pressure ka ng ano, hindi diin masyado, hindi. Ano lang, para mo lang siyang dinadampi na ano. Ano lang, ganyan lang. Hindi mo lalakasan mga boss ha. Hindi nyo lalakasan yung pag ano, pag pag-press, pagdiin. Huwag nyo lakasan. Ganyan lang. Tapos, pwede nyo baliktarin, ganyan. Basta paikot lagi. Pwede nyo baliktarin para pantay yung ano niya, yung kaliwat ka ng ano niya, hasa. Yung baliktarin ganyan. Tapos balik naman. Parang ganun lang, para pantay lang yung ano, para magpantay lang yung ikasi ano nila mga boss, ikasi dulo. Ganyan. Puro pa ikot. Puro pa ikot. Ganyan lang. Hanggang mag ten minutes. Ganyan, gantin, ganto-gantuhin nyo na lang. Hanggang mag ten minutes. Ayan. Tapos ikot naman dito, kabila. Ganun lang. Basic lang mga boss. Ayan. Isipin nyo, ten minutes nyo lang aasain. Matalas na yung ano niya. Ayan. Ikot na naman. Ganun lang. Reverse.
Napakadali lang nito. Ikot na naman ito. Napakadali lang ito mga boss. Nga pala mga boss, suportahan nyo ako. Uh, may laban ako uh, next week, June ten. May sasa-, may sinalihan tayong ano, barber battle. Uh, ano tayo mga boss, uh, pinalad na mapili. Napasali tayo sa sixteen participant. Napili tayo mga boss. Gaganapin pala yung laban namin. Ang venue ay sa Calgary, Canada mga boss. Sa Calgary, Canada. Medyo kinakabahan dahil first time. Siyempre, kabado talaga tayo pag first time mga boss. Ayan. Nga pala mga boss, itong ano natin, itong salamin, nabibili pala to sa ano, sa yung mga nagdi-deliver ng salamin. Meron yan sa inyo, panigurado. Ano lang kayo, kahit di gaano kakapalan, kahit ganito lang kakapal, oh. Goods na yan. Basta hindi madaling mabasag. Kasi ang ano lang naman yan mga boss, yung flat, yung pag, yung flat na ano niya. Matagal ko na ginagawa itong paghahasa mga boss, ang clipper. Binata pa lang ako, hindi na ako na talaga naghahasa. Mga eighteen years old pa lang ako nun. Ganun. Simula natuto ako mag, ano, maggupit. Ako na yung naghahasa ng ano, ng clipper ko. Tsaka tested na to mga boss. Puro paikot lang. Puro paikot lang. Kasi ganun ang ano ng ano clipper boss, mga boss. Ganun, ganun yung ano takbo. Kaya kailangan natin siyang pa-, puro paikot lang. Ganyan. Tapos tuturuan ko rin kayo kung paano maghasa ng gunting mga boss. Kailangan pag mga barbero marunong talaga maghasa yan. Siyempre passion natin. Kailangan aralin natin lahat ng ano pwedeng pag-aralan sa ano passion natin. Yan. Malapit na to. Tahimik na mga boss, oh. Pag napansin mo na tahimik na mga boss, ibig sabihin yan, matalas na yan. Pag tahimik na.
Ayan. Kung masyadong purol yung ano nyo, yung clipper nyo, gawin yung ano, twenty minutes, fifteen to twenty minutes kung masyadong purol. Para sure ball na ano. Hindi naman to nakakapudpud mga boss eh. Hindi naman to nakakapudpud ng ano, ng unlike na ano, yung pinapahasa niyo sa mga hortalesa, ganun, mga pasaan. Machine yung ginagamit nila. Yan, malakas makapudpud yun mga boss. Ito, ang benefits nito mga boss, matagal mo magagamit yung talim mo. Hindi yan basta-basta na ano, na pupudpud. Pangit pa naman pag pudpud na mga boss kasi mainit, umiinit yung talim. Yan. Yun ang iwasan natin, yung mapudpud yung talim natin. Pag pudpud, bibili na naman ng bago. Ano ko? Siyempre dito na tayo sa ano, tayo na lang maghahasa. Ano, wala nang, wala nang halos tunog mga boss, oh. Ano na siya. Tsaka mararamdaman niyo yan mga boss kung matalas na. Pag ginagan, inaano nyo, yung mararamdaman niyo yan. Try nyo pag kayo yung ano, pag kayo yung, yung naghahasa, tapos nasanay na kayo. Ayan. Maano niyo na, ma, parang mararamdaman niyo na, masesense niyo na yung ano, kung matalas na ba, kung matalas na ba yun, yung hinahasa niyo. Ganyan lang. Pwede na siyang ano, pag nahiwalay na, ayan, ganyan yung mga boss, oh. Yan. Yan yung sa gitna. Tapos ganun ulit. Yan lang. Basic lang yan mga boss. Ang size pala nito, ten by eight mga boss. ten by eight yung ano, yung size ng ano na to. Yung salamin na to. Yan. Tapos, panlast mga boss, ito na yung ginagamit natin mga ganito. Yan. Yung inaan natin siya. Pa, pasulong mga boss ha. Pasulong. Ganyan. Mga ilang beses lang. Mga ilang beses lang. Tapos ganun ulit.
Tapos gano'n. Ganyan. Tapos gano'n. Ganyan. Ganun. Hindi ko na ikakat to mga boss ha, kasi para masundan nyo. Hindi ko na, di, di na ako mag-i-edit-edit pa ng ano. Yan. Ah, ganyan lang oh. Mga last, last two minutes. Ganito na gagawin nyo. Mga last two minutes. Tapos ganon, tapos ganon, tapos ganon, tapos ganon. Yan. Ganon, tapos baliktad. Tapos gitna. Alright, ganyan lang. Yan. Medyo nakakangalay nga lang ito mga boss ha. Pero siyempre, tiyaga, tiyaga tayo. Yan. Yan. one hundred percent na yan. Yan. Tapos na tayo dyan. Sure ball na yan mga boss. Yan yung ano niya. Ayan yung hugasan niyo na naman to ng running water mga boss. Ito, hugasan niyo naman. Hugasan ko lang saglit. Ayan. Ayan na mga boss. Ito na siya. Ito na ang finished product. You know, malaman mo talaga na matalas mga boss pag ginanon mo. Nako. Ano mo mga boss, masesense mo na ma maano siya, matalas siya. So ito, ilalagay mo natin dito. Ito mga boss, magkaiba to sila. Itong maliit na to, napakadaling hasain to. Kaya hindi natin papatagalin, mga five minutes lang, ganun lang. five minutes lang yun natin to. Yung paghasa nito kasi mabilis hasain to. Hindi, tsaka hindi to masyadong napupurol mga boss. Hindi madaling mapurol yung pangilalim. Ito, itong maliit na to. Hindi to madaling mapurol. So ayan. Hasain na natin. five minutes lang to mga boss. four or five minutes. Ganun lang yan mga boss. Tsaka hindi niyo na kailangan lagyan ng ano, mga boss, lagyan ng ganito. Huwag niyo nang lagyan ulit kasi kung tutusin mga boss, matalas pa to. Ito matalas pa to. Kasi hindi madaling ma, ano to. Hindi madaling mapurol.
Hindi ito basta-basta napupurol mga boss. Itong maliit na to. Ayan. Ano natin to? Paulit-ulit lang yan ganito. Ulit-ulit lang. Saglit lang yan. Sana manalo tayo sa ano mga boss ha. Pag-pray nyo ako. Sana manalo tayo sa Barber Battle. Dalawa kami sa branch namin naka ano, nakapasa mga boss sa Barber Battle. Dalawa kaming nakuha. Naswertihan. Medyo may pag-asa tayong makakuha yung belt. Kasi dalawa kami. Manalo matalo mga boss, uh, enjoy lang natin yan. Alright. That. Hasain natin lahat ng mga boss. Hindi ko na lahat i-video kasi siyempre marami <laughs> na. Ilang, ilang ano eh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na ano. <laughs> Siyam na talim yung hasain ko ngayon. Marami-rami ito mga boss. Marami-raming talim kaya di ko mabibidyohan lahat. Basta ganito lang procedure niyan. Ganito lang lagi procedure. Ano lang. Oo. Reverse, reverse lang. Reverse, reverse lang. Ganyan lang. Tapos, ganun din ulit mga boss. Yung ano. Yung panlast to mga boss ha. Dito, one minute mo na lang yan gaganyanin. Kasi, ano lang naman yan. Ganyan lang. One minute mo lang siya lang gaganyanin.
Tsaka palatandaan niya mga boss, pag matalas na, dumidikit na sa ano yan mga boss. Dumidikit na sa uh, salamin. Ibig sabihin, yung surface niya, flat na. Ano na, even na. Ano ba yung Tagalog ng even? Ano? Pantay. Ano na. Yan, ganyan lang. Talas na to. Itong mga ano na to mga boss, gagawin natin stock. Itong talim na to. Para pag may napurol tayong ano, mapapalitan kaagad natin. Ito lang din yung ipapalit natin. Tapos, hahasain natin yung ano, yung mga bagong napurol. Yan. Yan. Goods na yan. Ayan o. Hirap na tanggalin o. Yan. Yan siya mga boss. Yan. Yan o. Ramdam mo talaga na matalas mga boss o. Ramdam mo talaga. Ayan. Hugasan ko to. Tapos, isus ine-next natin yung mid show. Uh, papaliwanag ko rin sa inyo mga boss yung kaibahan ng talim na yan. Sa talim ng mid show tapos talim ng wall. Alright. Hugasan ko muna to. Okay. Nahugasan ko na siya mga boss. Sinadya ko pala mga boss magpatubo ng kuko para mabilis ko siya, mahawakan ko siya ng ano mga boss. Hindi ako nag naggupit ng kuko para madali ko siyang ma- ma-hold. Yan. Pasensya na ha. <laughs> Disclaimer lang. Yan. Yan. Pag ginanto mo mga boss, yan o. Ramdam mo na matalas. So, lalagay lang natin yan dyan. Tapos, ito naman. Talim ng mid-show. Kung makikita nyo may mga buhok. Hindi natin pwedeng i-direct dito mga boss na may mga buhok. Huhugasan natin yan. Kailangan natin siyang hugasan para hindi mag-interrupt dito sa ano, dito sa hasaan natin yung buhok. Ayan. So, hugasan ko muna ito mga boss. Kung maaari, sabuhan, sabunan nyo, walang problema, walang problema yan. Alright.